Brabo Probinsyano, mga balita mula sa iba't ibang sulok ng bansa. Ihahatid ng mga masisipag na news correspondent gamit ang modernong journalismo. Pakinggan ang mga interview, panawagan at isyung pinag-uusapan sa mga lalawigan. Ito ang Brabo Probinsyano. At ngayon, narito ang inyong kabrabo, Nep.
Muli tayong tatanggap ng ulat. Ikalawa na itong ulat, no? Maraming maraming mga event dito sa lalawigan ng Rizal at muli natin makasama si Josh de la Cruz at tumungo naman siya sa bayan ng Angono kung saan kasalukuyan pa rin mayroong Higantes Festival. Anong iulat mo sa amin, Josh?
Nep, nakapanayam nga natin ang isa sa mga konsehal ng bayan ng Angono na walang iba kundi si Konsehala Elena Ibanez. At siya yung nangangasiwa sa sektor ng turismo. At napag-usapan namin yung tungkol nga rito sa umuusbong na kapihan at mga restaurant dito sa kanilang highlands. Kasi ang maganda dito, Nep, sa kanilang bayan, merong bayan dito sa lowland, meron din naman sa highland na ito yung isa sa mga napapakinabangan nila sa turismo dahil may mga overlooking dito sa highland nila. At isa pa, Nep, yung nakapanayam pa natin na isa, yung punong bayan ng Angono na walang iba kundi si Jeremy Calderon.
Mismo, mismo. Punong bayan mismo, ha?
Oo, ang update niya sa atin ng mga nakaraan ay dito sa may paligid naman ng lawa ay medyo binaha nga itong kanilang bayan. At inaantabayanan nila dahil sa mga susunod nga na mga linggo, sasakto iyon sa Higantes Festival. At inaalam pa nila kung ipagpapatuloy nila yung schedule nitong Higantes Festival dahil ang pangunahin nga ayon kay Mayora is yung safety ng mga Angonians. Pero so far, nung inaantabayanan naman nila yung ulat panahon ay mukhang matutuloy naman itong Higantes Festival.
So, ang ibig mo ba sabihin, bahain sa Angono kaya nagdadalawang isip sila kung itutuloy itong festival nila?
May parte talaga ng Angono na binabaha. Ito yung mga malapit dito sa Laguna Lake dahil malaking parte ng Angono ay nakapalibot dito sa Laguna Lake. Nep.
Okay. Alright. So, hanggang kailan itong Higantes Festival na ito, Josh?
Ayon kina Mayor Jeremy, ito ay aabot pa hanggang sa first week ng December at inaanyayahan niya hindi lamang ang mga Angonians na makisaya sa pagdiriwang ng Higantes Festival kundi lahat ng listeners natin nationwide dahil kapatid naman natin, ano, Nep, na ang Higantes Festival ay kilala hindi lamang sa lalawigan ng Rizal kundi sa buong Pilipinas. Dahil ito ay itinatampok nga hindi lamang sa mga taga Rizal kundi kung minsan ay hinihiram pa nga ito ng ilang mga malalaking tao mula sa iba't ibang bansa. Kamukha na lamang noong 2023 noong ito ay dinala ni Vice President
Okay, Josh, maraming salamat sa iyong ulat.
Maraming salamat, Nep, at kina-update natin mula po rito sa bayan ng Angono sa lalawigan ng Rizal. Ito po si Joshua Lacruz nag-uulat para sa Radyo.
Yun po si Josh de la Cruz, may ulat sa atin kaugnay sa Higantes.
Brabo Probinsyano, mga balita mula sa iba't ibang sulok ng bansa.
Sa makabagong panahon, may maaasahan kang maghahatid ng mga balitang eksklusibo, serbisyo publiko at impormasyong eksklusibo mula sa modernong journalismo hanggang sa inyong mga radyo.
Ihahatid ng mga masisipag na news correspondent gamit ang modernong journalism. Pakinggan ang mga interview, panawagan at isyong pinag-uusapan sa modernong lalawigan. Ito ang Brabo Probinsyano.
Kami ang makakasama ninyo.
At ngayon, narito ang inyong kabrabo, Nep.